Lahat ng bagay sa mundo ay nagbabago at kasama na rin po dyan ang mga tao, ating mga kaibigan, kakilala na nagbabago din at mapapansin po natin yan, may mga senyales po na ang isang tao ay nagbabago na at tila baga ay iniiwasan ka na niya. Unang-una po ang komunikasyon, sadyang napakahalaga po yan. At kapag ang isang tao ay dating madalas gustong-gusto kanyang kausap at habang lumilipas sa mga panahon ay tila baga hindi ka na niya ganon kadalas kausapin o nagte-text ka halimbawa sa kanya dati ay mayroon agad instant ang pagre-reply niya sa'yo. At napapansin mo habang tumatakbo ang panahon ay tila baga dumadalang na ang kanyang pag-reply sa mga messages mo. At hindi na siya gaanong ganado sa iyo. Wala na siyang masyadong gana, yung enthusiasm ba. Kung dati-rati nagkikita kayo, kung lalaki, high five. Kung babae, may beso-beso yan. At pagka lumalaon na ay hindi na ganon, dumadalang or wala na. Wala nang beso-beso, wala nang high five. Eh, isang senyales din yan na maaari na siya ay umiiwas na sa'yo. Yan ang non-verbal body language. At ayaw niya na pag-usapan ang mga personal na bagay tungkol sa kanyang sarili. Kung dati-rati ay komportable siya na pag-usapan ito, yung mga bagay na nangyari sa kanya sa araw na iyon, at bigla-bigla na lamang pag nagtatanong ka sa kanya ay iniiba niya na yung topic ng usapan. Sa halip na magkwento siya sa'yo tungkol sa kanyang mga personal na nangyari sa kanya nung araw na iyon ay iba na. Nililihis niya na yung topic ng usapan. At may mga mahalaga rin mga pangyayari sa buhay natin na meron tayong mga losses. Halimbawa, ikaw ay namatayan ng iyong mahal sa buhay, ay hindi na siya sumisipot doon sa mga ganong bagay. So, doon mahahalata mo na siya ay umiiwas na rin sa'yo. O kaya naman, merong mga selebrasyon, di po ba? Birthday parties or graduation, ganyan. Dati-dati sumisipot siya sa mga ganong mga okasyon. Pero ngayon, wala na. Busy na siya. Wala na siyang panahon sa mga bagay na dati ay binibigyan naman niya ng pansin at dinadaluhan niya. Subalit ngayon ay ayaw niya na. Yun, maaari na ayaw niya na sa'yo. Iniiwasan ka na niya. At ito pa, Critical na siya sa iyo sa pakikipag-usap. Wala naman po masama maging critical sa isang tao at sa pag-uusap. Pero kung madalas na ito na napapansin mo na lahat na lang ng sinasabi mo ay minsan hindi pala minsan, madalas nga kinukontra niya na ito, sinasalungat niya na. Maaari na ito ay isa lang senyales na gusto niya na na lumayo sa'yo or iwasan ka na niya. So, ang komunikasyon po ay talagang napakahalaga sa isang tao. Kapag ka yung mga bagay na ito na aking binanggit ay wala na, napapansin mo na sa kanya, siya ay umiiwas na sa iyo at kailangan mo rin tanggapin ito sapagkat sa mundong ito ay wala naman talagang pong permanente. May mga bagay talaga at mga tao na dumadating sa atin at umaalis din. Kaya kailangan natin tanggapin ito mga ganito mga pangyayari sa buhay natin at magpatuloy lang tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.